Kamote Que naman guys for this video. Ako'y nagbalat ng isang kamote. Ayan guys, so malaki, mas malaki pa sa kamao ko. Isa lang yan. Tapos nung binalatan ko na, hinugasan ko, saka ko ginayat ng ilang piraso yan, limang piraso. Saka ko ginayat ulit ng paslant. Ayan, so parang uh, fries yung dating niya, yung cut niya. Hindi ko siya pinrito ng buo para naman medyo madami-dami yung aming kakainin. <laughs> Ayan. So yan na yung lahat nung ay, isang piraso. Ang dami, di ba? Pero isang piraso lang yan. So nagpainit ako ng mantika. Saka ko ito pinrito. So pinrito ko na muna lahat yan. Ayan. Kailangan lang mag golden brown para maluto at pantay yung kanyang pagkakaluto, balibalik ta rin din. Tapos hinango ko na at iniwan ko yung kawali dun sa kalan. Binawasan ko pala yun ng mantika. Tapos nilagyan ko ng asukal para yan yung pangpalasa niya or yan yung pangmatamis dun sa kamote Que. Nung nagcaramelize na, inilagay ko ulit yung ating napritong kamote. Ayan na guys. So ganyan lang pala gumawa ng kamote <laughs> Que. So yan yung paraan para kumapit yung asukal dun sa fried na kamote. Kain tayo guys. Yummy to. Salamat sa panonood lagi ng aking mga video. Tapusin lagi ito hanggang sa dulo. Bye!